So bababa ko muna ako dun, punta ako dun sa baboy. Mga alaga ni tita na baboy. Ito muna tayo. Sa ilog, punta muna tayo dun sa ilog. Yan yung baboy, dito muna ako sa ilog. Punta muna ako sa ilog. Ito yung nililiguan namin, medyo lumalim. Medyo bumabaw na siya kasi pagbaha, eh, ayan. Sarap maligo, ang linaw ng tubig, oh. Oo. Linaw ng tubig, oh. Ayan. Grabe. Daming isda. Daming pait. Ayan. Maligo rito.